Hello mga siswang! Ito nga pala yung mga hindi ko na-upload dati. This year lang to mga siswang ha.
T.
Siguro mga piyesta to. Kasi napakaraming banderitas eh.
Kasi
Ito nga, pumunta nga kami dito ng Papa Miss sa Cake Coffee. Or Coffee mga siswang.
P.
Hindi ko alam yung exact talagang basa eh. Taray mga siswang, aesthetic dito dahil may pa-mirror sila. Tapos mamaya papakita ko sa inyo yung mga nasa likod.
Sila.
Ang ganda.
Da.
Umorder na nga kami dyan ng Papa Mi ng milk tea. At ito nga mga siswang yung sinasabi ko sa inyo. Opak, nagpicture-picture nga rin ako dyan.
Nag.
Mamaganda-maganda rin ako dyan mga siswang kasi ang cute-cute nga.
Nga.
Dito lang sa Evangelista Bacoor sa harapan nga ng Iglesia ni Cristo. Abay mga siswang, hindi pa nga ako nakontento dyan sa milk tea. Nagpabili pa nga ako sa Papa Mi ng kwek-kwek. Ako mga siswang, naunahan na nga tayo ng pagkain bago ang walking or jogging.
King.
Gutom pa nga kami niyan mga siswang, kaya yan, napakain na nga kami. Ito nga yung isang kaibigan namin mga siswang, kasama rin namin niya mag-walking dito.
Kami.
Hapon nga ito. Ito yung mga panahon mga siswang na hindi pa ako masyado inaasid.
Ito.
Alam niyo na mga siswang, kapag mga bawal talaga yung mga kinakain mo, talagang aasidin ka talaga.
Asid.
Eh number one bawal sa akin ang milk tea. Tapos yung mga ganyang food mga siswang, gaya ng kwek-kwek.
T.
Alam niyo na kasi di ba mga siswang mamantikayan tapos masuka.
Alam.
Diyos ko mga siswang, alam niyo naman ako, grabe ako kumain yan dati.
Kwa.
Kaya nga pag binabalikan ko talaga yung mga video ko na to, Diyos ko, nakakaloka pala ako kumain talaga.
T. Ga.
Tignan niyo mga siswang, hinigop ko pa talaga yung sauce. Hanggang ngayon pa rin naman mga siswang, di ko maaalis talaga yung milk tea na yan.
Sus. Pan.
Paunti-unti lang mga siswang, o kaya minsan sa isang ganyan hati kami ng Papa Mi. O kaya naman patikim-tikim na lang ako mga siswang.
O.
Siyempre mga siswang, ang hirap kayo magkasakit.
Suwang.
Diyos ko po, stay healthy na talaga tayo mga siswang, lalo na sa mga kinakain natin, dapat maingat. Abay, pinagmalaki ko pa nga sa Papa Mi mga siswang na konti na lang ang akin, sa kanya napakarami pa.
Ngat.
Alam ko mga siswang, pagtapos niya nagkasakit ako.
Pa.
Tapos ito pa mga siswang, may video nga na ganito mga siswang, naglinis nga kami ng kwarto.
Uy.
Tapos nilagyan ng Papa Mi ng ganyan mga siswang, yung net nga pala para doon sa bintana.
Ko.
Net mosquito mga siswang, para hindi pasukin talaga ng mga lamok lang.
Na. Angaw.
Renren ko kasi galit na galit sa langaw mga siswang, talagang hahabulin niya talaga paikot-ikot sa kwarto. Lalo na pag nasa baba si Renren mga siswang, Diyos ko po, galit na galit sa langaw yan, kaya talagang lagi kami naglilinis.
To. Po.
Ayan nga mga siswang, naidikit na, ang ganda-ganda ng kinalabasan.
S. Aban.
Napaka-cute din ng Renren ko mga siswang, tignan niyo naman kung paano yung paghiga niya.
Nya.
Wawalis-walis pa nga ako dyan mga siswang at magpupunas-punas ng sahig.
Nahig.
Napaka-cute talaga ng Renren ko na yung mga siswang, kalmo talaga, babe na babe, hilig naman manakmal.
Bibi.
Ayan nga, eto alam ko kinagabihan to mga siswang, kumain din kami ng mangga.
Al. Hala.
Halo-halo na talaga tong video na to mga siswang. Ito nga, tinan mo, kinabukasan din ata. Kasi nagkasakit ako mga siswang, tapos dyan ata nagpapawis ako dyan.
Tato. Diyan.
Kwarto ko nga parang magulo na naman, nakakaloka. Hindi pa nga ako nakontento dyan mga siswang, kinabukasan ata ito yun, nagjogging ako.
Ka. Oko.
Syempre kasama natin ang papa ko, no. Ayun nga, bitbit niya yung wakeboard ko mga siswang at alam ko dadaanan din namin ng papa mo ko dyan.
Ay.
Mga siswang, no, kailangan natin mag-walking, walking, jogging, papawis talaga tayo everyday para healthy.
Diyan.
Pero syempre dapat may tulog din mga siswang ha.
I. E.
Ito nga, natatanaw ko na nga ang papa mo sa kanto.
Tu.
Dala-dala niya rin pala yung bike niya mga siswang. Tignan niyo naman mga siswang, kaya nasabi ko talagang piyesta to kasi tignan niyo, meron pang mga banderitas.
Tigwang. Kus.
Gora na nga kami sa eternity mga siswang, tara samahan niyo kami. Alam niyo ba mga siswang, habang ine-edit ko to, bigla na lang akong lungkot.
Ali.
Kasi meron na kaming isang ka-joggers ngayon talagang patay na.
Kakot.
Pero dito sa video na to, kitang-kita namin talaga siya at napakalakas niya.
Ta. Nya.
Nandito na nga yung ibang joggers mga siswang at umiikot na nga yung mga girls and boys. Si Kuya Larry, sabi ko ba't siya nagpakalbo, pero bagay naman.
Boys.
Tignan niyo mga siswang yung tarpaulin namin, joggers forever, walang iwanan, bawal pasaway. Kasi kapag pasaway ka mga siswang, Evicted ka talaga dito sa grupo na to.
Kay. Napaka.
Marami nang natanggal dito mga siswang na mga pasaway.
Ito
Kasi bawal talaga yung may ugali at ma-attitude. Dito yung mga kasama talaga namin, mga senior na mga siswang.
Sujud. Malawak.
Na pang-unawa dapat yung meron ka dito. At ito nga mga siswang ang sinasabi ko sa iyo, si Ate Sheila nga po. Ang lakas-lakas pa ng Ate Sheila dyan mga siswang, yung naka-green.
Po. In.
August thirty na nga ngayon mga siswang, twenty twenty-four.
Alam ko.
forty days niya po ata sa twenty-three or twenty-four mga siswang. Ko rin masaya rin ang Ate Sheila mga siswang sa aming lahat.
Alam wang.
Kasi buo pa rin kami at matatag at walang pasaway.
Lahat.
Rest in peace Ate Sheila, mahal na mahal ka namin at hindi hindi ka namin makakalimutan, chairman.
Try. Nan.
Nagyakag na nga magkainan mga siswang, ayan tamang kuha na nga lang po.
Ka.
Kain tayo mga siswang. Thank you Lord sa blessings.
Ang.
Sarap-sarap talaga sa mga siswang kapag ganito yung breakfast. Ay hindi yan si Papa yung mga siswang, I mean yung mga foods.
No.
Gaya ng egg, tuyo, fried rice, hotdog, corned beef.
Guys. Pro. May hotdog. Tap.
Tapos may mainit na init na kape or gatas. The best talaga mga siswang.
Tas.
No, ito nga, pagtaas ko nga kumain mga siswang, uminom na rin po ako ng gamot, antibiotic nga po yan.
Alam ko.
Mga siswang kasi nilagnat nga ako niyan dahil nga po sa maga ng ngipin ko.
Nung
Kumain kasi ako ng fish, natusok yung ngipin ko, dumugo. Parang na-infect mga siswang, kaya buti na lang talaga okay na rin talaga ngayon.
parang.
Ayun nga si ate dyan mga siswang, ang isa sa pinakamagandang pinsan ng papa. Madami kasi silang magaganda yan, dinalaw niya nga yung mga lolos-lolos pati yung mami niya.
Ano?
Pati rin yung mga tito-tita niya mga siswang.
Nya.
Hindi na rin kami ng kandila at bumili na nga rin po siya dyan ng bulaklak.
Iswang. Lak.
Nagdasal nga rin kami mga siswang, after nga niyan umuwi na rin kami. Thank you Lord.